Alam nyo mga kaibigan, kung gusto nyo na mapupuyat yung ex nyo kakaisip sa'yo, sa inyo, napakadali lang naman eh. You don't need na mag-post sa social media ng mga masasakit or ng mga patama sa kanya, or hindi mo kailangan na gawin tulad ng ginagawa ni Andrea Brillantes ba yon? I'm sorry sa mga fan niya, wala akong galit sa kanya, pero sa akin, wrong move yung mga move niya. You know, nagpapapansin siya sa ibang lalaki, pero yung intention niya sa totoo lang ay para saktan si Richie. Si Richie ba yung boyfriend? Or yung boyfriend niya, I mean yung ex niya. Para lang ipakita sa kanya na hindi kawalan yung ex niya. Pero trust me, deep inside ni Andrea, doon pa rin yung pain. You don't need na magpapansin sa ibang lalaki para lang kunwari magsiselos yung ex mo at babalikan ka at magre-reach out sa'yo. Yun ay ka-martir ang tawag na doon. Yun ay, you know, <laughs> pagiging desperada na yon. You know, napaka-easy lang naman ang dapat mong gawin kung gusto mo na iisipin ka or mapupuyat siya or, you know, maku-curious siya kung anong nangyari sa'yo para mag-reach out na siya sa'yo. You know, bakit ka pa mag-inom, mag-spend ng oras mo sa alak or, you know, sa ibang tao or, you know, kunwari masaya sa buhay, nagpipicture ng mga jamming, ng mga vacation, ipopost sa social media. Hindi ko sinasabing mali yun ha. Kung yun yung way mo talaga at talagang totoo ha, hindi yung pakitang tao lang or pinapakita mo lang sa ex mo na masaya siya, kundi ginagawa mo yun sa sarili mo, and that's good. That's advisable para sa akin, maganda yon. Pero sa akin, hindi naman talaga yun. Nakakatulong lang yon pero hindi talaga yon. So kung gusto mo malaman, tara, sasabihin ko sa'yo. Intro muna tayo. So, as I said, madali lang. Especially kapag siya naman yung may mali, siya naman yung may ginawang kasalanan or whatever the reason kung bakit naging ex mo siya, or kahit hindi mo pa siya ex kung bakit hindi na siya nagpapapansin sa'yo, madali lang. The mode of silence. I-turn on mo lang yung mode of silence. Tahimik ka. Tahimik sa social media, tahimik sa pagpo-post sa kung ano-ano, ng mga sasakit, sa mga patama sa kanya. Because kapag palagi kang nagpo-post ng ganon, it shows that you're weak. It shows that isa ka sa prey sa food chain. Dapat tayo yung predator. We are not the prey, but predator. Ang ingay ng mga nagmo-motor contest yan. Anong tawag doon? Drag race.
But let me focus. Kung gusto mo na ma-curious yung ex mo, is that tumahimik ka lang. And sa pananahimik ko na, hindi ko sinasabing tahimik ka lang, kundi meron ka ding ginagawa sa sarili mo. Lumayo ka sa phone mo, sa social media, pero inside, you need to grow. You need to focus sa ibang bagay na makakatulong sa'yo, like your skills, like anything na makakatulong sa'yo sa buhay, sa practical na buhay, pag-develop ng mga skills like programming, businesses, editing, kung ano man ang hilig mo, then mag-focus ka doon. At I believe in that way is that makakatulong sa'yo para mas effective yung mode of silence mo. Kasi kung tatahimik ka lang na wala kang ginagawa, trust me, <laughs> palagi mong maaalala pa rin na i-chat siya, natawagan siya, and nasira na yung mode of silence mo. Hindi na magiging effective. So, magiging effective lang to kapag seryoso ka talaga at kapag sinet mo talaga sa puso mo na tumahimik muna sa mga bagay, mag-relax, bigyan ng space at para makapag-isip-isip, kaibigan. In that way, I believe that makikurious yung partner mo and magre-reach out yan. Kasi trust me, ikaw mismo ang tanungin ko, kapag yung partner mo ba, kapag nasaktan mo siya tapos tumahimik, hindi ka niya minura, hindi ka niya sinisi, wala siyang sinasabi sa'yo, di ba makikurious ka kung bakit? So, yung tendency na mag-reach out ka is 90 to 100% para tanungin mo, para alamin mo kung bakit. So, you see, di ba? Pero kung hindi siya nag-reach out sa'yo, it shows talaga that he doesn't love you na. He doesn't care about you, or mataas talaga yung pride niya. Sobrang taas yung ego na. And that's the problem, kaibigan. Kasi you're dealing with pride and ego, and yun yung pinakamahirap na i-deal na partner. Kasi ang hirap ayusin ang problema, ang hirap ayusin yung situation, kung magulo, yung pinagawayan, and that's the problem. It's up to you kung willing ka na ganun pa rin yung takbo ng buhay mo, takbo ng situation or relationship nyo at masaya ka doon, then go. But if not, if wala namang magandang epekto sa'yo, laging siya pa yung dahilan kung bakit nadadown ka, kung bakit pababa ka ng pababa na, kung bakit nade-depress ka, or kung bakit hindi ka walang progress sa buhay mo, then there's no point para ipagpatuloy mo pa, kaibigan. Trust me. Okay? So, the mode of silence. Promise. Hindi yan makakatulog sa'yo. Baka magre-reach out na agad yan. <laughs> Maniwala ka man na hindi. <laughs> Magre-reach out, tatawagan ka niyan, or magsusorry na yan sa'yo. Okay? And number 2, at ito lang, maglalas na ako dito na may advice ko sa'yo, kaibigan, is that Showing unaffected sa nangyayari. Alam mo, masakit to. Kasi kapag pinapakita mo na parang hindi ka affected sa ginawa niya or sa panloloko niya or sa pang-iiwan niya or whatever yung nagawa niya sa'yo, is that it shows lang na siya yung tao na hindi kawalan. So ang impact sa atin is that parang feeling natin na nang iwan, if ever akong nang iwan, is that wala akong value. You know? Hindi ako kahabol-habol. Kumbaga, bababa yung tingin ko sa sarili ko. So, ang tendency, makikurious, may inis, and ang mangyayari, siyang magre-reach out, maaring awayin ka, <laughs> maaring i-convince ka na meron siyang value, na kahabol-habol siya, na gwapo siya. Kapag ganon yung pinapakita mo sa kanya na parang hindi ka affected sa mga ginawa niya, sa mga dahilan kung bakit kayo naghiwalay. But you need to balance, kaibigan, ha? Kasi what if meron ka naman talagang kasalanan, and what if hindi niya deserve yung ganon na ipakita mo sa kanya? Kasi may mga bagay na hindi niya deserve na ipakita mo that you are unaffected, na wala kang pakialam sa kanya. You know, you need to balance naman kasi malay mo, ikaw talaga din ang may kasalanan, pride mo lang, or sa mga maliliit lang naman na bagay, tapos ipapakita mo, hindi po ganon. Kasi sa relationship, hindi natin maiwasan yung mga maliit na bagay na pinag-aawayan, like hindi lang siya na good morning, hindi lang siya na good night, hindi lang siya nagpasundo, hindi lang, you know, maliliit lang na bagay na yun. Hindi ko sinasabing sa mga bagay na yun is that i-apply mo na na parang hindi ka affected sa nangyayari sa inyo, na hindi ka affected sa pag-aaway nyo. No, ipakita mo pa rin na mahalaga siya sa mga sitwasyon na yun. Pero kung ang nangyari is that niloloko ka na, meron siyang iba, especially kapag meron ka ng ebidensya na meron na siyang iba, then that's the time na ipakita mo that you're not affected sa nangyayari. It's so what? Kahit mapunta siya sa iba, so what? Kahit mawala pa siya sa buhay mo, so what? Hindi siya kawalan dahil you know your value, you know, alam mo yung halaga mo, alam mo yung worth mo, so it doesn't matter for you. And in that way, promise, hindi yan makakatulog. Hindi yan, you know, <laughs> hindi yan mapakali, hindi yan magiging komportable kasi yung natatamaan mo na dito is yung kanyang ego, yung kanyang pride. So ang tendency, magre-reach out sa'yo. And it's up to you kung babalikan mo pa siya sa buhay mo. It's up to you kung okay lang sa'yo na ganyan yung nangyayari, na okay, niloloko ka, it's okay lang sa'yo yon. Then, buhay mo naman yan. Hindi ko naman buhay. Wala akong pakialam. <laughs> Joke lang. It's up to you. Okay? But if I were you, bakit pa ako nagsasayang ng oras ko sa mga ganyang klase ng tao? Hindi. So, once again, gusto ko nga ipaalala, kailangan mo nang i-balance, ha? Hindi po sa lahat ng bagay ay i-apply mo ito, especially sa mga maliit lang na bagay, na wala namang, you know, toyoin ka lang, tinutoyo ka lang, kaya ka nag-away, kaya, you know, sagutan, iwalay. Mag sa mga ganun, please, hindi sa unaffected kasi pride na yon. I mean, huwag mong i-apply yung unaffected na method, mode, <laughs> kasi pride na yon, kaibigan. Pride na po yon, okay? So, I hope, I know that kapag ginawa mo lang ito, mapupuyat yung kakaisip sa'yo. Magre-reach out at magre-reach out yan sa'yo. You don't need to post na I'm single, I'm available. Magiging desperada na yun. Characteristic ng low value woman yun. So, that's it for today's video. I hope na meron kang natutunan. Maraming salamat and God bless. Bye.